Oh, ayos naman pala eh.
Nandito ata yung ano natin, ah, chicks natin sa movie.
Ah, text.
Text mo kaya?
Sige, text ko sila. Yayain natin dito, no?
Wala ka ba number ni Ludit?
Wala. Wala. Sige, text na.
Sige, text mo na.
Okay.
Ha? Sino? Sino? Si M J. Ano sabi? Uy, tingin nga. Asa daw tayo? Tingnan mo kung ano sabi.
Chismosa kayo, ha?
Ano yan? Oh my God! Ay, no, daw sila.
Ito ata sila.
Sila, Mary?
Kain, no?
Nag-inuman ang barkadahan at nalasing si Ludit at saka si Mary.
Babe, medyo nahihilo na ako. Hatid mo na ako sa bahay.
Hindi, matulog ka na lang dito. Ba't ang tagal-tagal mo?
Eh, syempre, nag-inuman pa kami.
Oo.
Oh, ba't, ba't, ba't ka nakahubad? Aray!
How much I see when you're looking back at me.
Ano nangyari sa atin?
Ha? Ba't nandito ka?
Gago! Hinila mo kaya ako kagabi?
Ha? Di ko naman alam.
Ay, naku! Magagalit na ako!
At sa kabilang kwarto naman ay...
Eh! Pamasahe, tol!
Justin! Ready ka na?
Just need your body to make birthday sex, birthday sex. Birthday sex, birthday sex.
Dalawang buwang nakalipas,
Morning po, ma'am. Ano po kailangan nila? Bale, check ko lang kasi hindi pa ako dinadatnan. Nag, ano ako ng pregnancy test eh nag-positive. Gusto ko lang malaman kung buntis talaga.
Ah, okay. May previous po ba kayong ano dito?
Wala eh, bago
Bago lang? O, sige po. May bibill upan lang po kayo. Tapos, tatawagin po ng
As
Good afternoon po, ma'am. Ano po kailangan nila?
Ay, ano, kasi two months na akong delayed.
Oh, tapos?
Eh, gusto ko na magpa-check up at i-assure kung totoong buntis nga ako o hindi.
May previous ko ano po ba kayo dito? Record? O eh, may ibibigay po ako sa inyong file, tapos fill upan nyo na lang po para maano.
Um, delayed po kayo. Naku, sa mga ilang buwan na po yun or month?
Bale, two months na ako hindi nagkakaroon.
Two months. So may na nararamdaman ka bang sintomas talaga na buntis ka nga?
Ano lang, nag, nahihilo minsan, nagsusuka minsan pag sa umaga.
Ah, just, um, normal lang po yun pag yung sa pagbuntis nga po talaga kayo sa mga first, ano, two weeks, nag-ano, nakakaramdam po kayo ng parang nas, naduduwal kayo o di kaya, ano, naduduwal kayo tapos masakit yung breast nyo, tapos ihi kayo na ihi, ganun. Pero, nag, nag, ano na ba kayo? Nag-pregnancy test kayo?
Oh, bale nag-pregnancy test ako, nag-positive siya. Kailangan, gusto ko lang i-double check para kung may laman talaga yun.
Ah, sige, sige. Ano lang po natin yan, ma'am, ha? Titignan natin kung merong masakit o ano nararamdaman nyo. Wala. Wala naman. Dito sa side na to meron? Wala. Um,
Positibo pong buntis kayo.
Miss Mercado, nagba-vitamins ba kayo o umiinom kayo ng mga gatas? Uh,
Bale po, wala po kasi akong hilig sa gatas. So, paano?
um, may mga gamot naman in tinitake. Okay lang ba sa'yo yun, yung gano'n?
Ah, sige.
Ay, bale, prescribe na lang kita ng mga gamot. Tapos, um, pag may nararamdaman ka pa, o ano sa gamot na yan, pumunta ka na lang dito sa clinic ninyo. Yung ano, calcium at saka ferrous sulfate. Um, kung gusto niyo po, mag-ano kayo ng gatas, pwede din. Try niyo lang baka magustuhan din niyo yan. Mas okay yun.
Ah, sige po. Thank you po.
Okay. Candy, paabot nga ng resulta ni Miss Rubio.
Ito? Sige po, sandali lang po, kukunin ko lang. Ito na po yung result ni Miss Rubio.
Ah, sige ah. Miss, ah, ito po, positive po kayo.
Oh, ah, buntis ako.
Congratulations. Oo.
Ah, sige.
So ano, pag may mga nararamdaman kayo, gano'n gano'n, bumisita na na kayo sa clinic. Mami talaga.
Higa na lang po kayo dyan. Tapos po, check-in natin. Dahan-dahan lang po, ma'am.
Tignan po natin yung heart tone ng baby niyo. Sige po. Ah, po kayo na malalim ah. Ah, sige. Okay lang yung puwerta nyo, yung mga discharge. So, yung heart tone ng baby nyo is one hundred fifty-four. Okay lang yon. Tapos, pag may mga ibang concern kayo, pwede kayong mag-visit o tumawag na lang sa clinic.
Bale normal po ba yun gumagalaw yun, nararam maligalig ba yun baby?
Ah, yung tawag po doon sa amin yan, sa medical term is quickening. So, ang quickening is nasa, ano siya, eighteen weeks. So, normal lang yon pag gumagalaw yung baby nyo. Ah, ma'am, ano po yun? Nagtatanong ko.
Ah, ano po, Doc, good afternoon. Tanong ko lang po sana kung normal yung mga yung mga umiitim-itim lang sa mukha ko, tsaka yung parang linya dun sa ano, abdomen ko.
Ah, normal lang po yun, ma'am. Nagkakaroon kayo ng melasma. Bale, normal lang.
Melasma po, Doc?
Oo, melasma yun. Tapos yung ano, linea nigra is normal din yun sa twenty-four weeks na pagbubuntis nyo.
So, mawawala din po ba yun, Doc?
O af- after niyong manganak, mawawala din yun siya, yung pangingitim ng mukha nyo.
Opo.
Kasi yan talaga yung cover ng ano, ng face nyo pag nagbubuntis. Ano nag Pero hindi siya related dun sa sinasabi nilang baka lalaki or babae.
Ah, so, Hindi na ito? Oo. Kaya ang alam ko, lalaki yung baby ko eh.
Hindi yun. Hindi. Magpa-ultrasound, may concern o may tatanong po ba kayo or mga nararamdaman nyo, ganon.
Ay, ano po? Safe po ba mag-shave ako?
Oo naman.
Hindi po ba mangingitim or ano, mangangate?
Hindi. Mas maganda yung nag-shave kayo at saka yung naghuhugas kayo pag umiihi kayo or basta yung umiihi kayo, gano'n, maghuhugas kayo ng mabuti para hindi po kayo magka-U T I o infection.
Ah, okay. Salamat, Dok, ha. Sige po, anong oras?
Full term na si Ludette at si Lisette.